Guys, may naligaw na naman dito sa amin na ano oh. Hindi ko alam anong tawag itong ano na to. Ayan oh. Natakpan. Ayan. Ayan siya oh. Kita nyo? Ayan siya guys oh. Oh. Laki yan. Naligaw lang dito yan sa amin. Hmm? Kasi marami kaming puno dito. Ano kaya to? Para siya may corona sa ano eh. Para siya may corona sa ulo. Yun oh. Ayun oh. Yun oh. Oh. Kagabi pa yan dyan natutulog. Hindi ko alam kung sino may-ari niyan.